Magandang magandang hapon po mga kababayan. Nandito na naman po si uh, Manong Rey-Ban, anyo pong uh, kasangga, kaibigan, at uh, nangungumusta po sa inyong lahat. And I would like to shout out sa inyo po, sa mga nanunood at sumusubaybay sa atin po mga videos. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta. Uh, na-notice ko po na tumaas ng mga twenty subscribers ang aking uh, channel po sa YouTube. Kaya ako po'y masayang masaya. Kahit isa, dalawa, actually ito twenty pa ang itinaas niya. Kaya ako po'y nagpapasalamat. Though, although uh, I couldn't thank you personally, hindi ko po kayo kilala. Marami pong salamat sa mga nag-subscribe po sa aking napakaliit na YouTube channel na may thirty-nine lang po siya, three thousand nine hundred. So yan, kaya thank you, thank you, thank you po. Maraming salamat. Shout out po sa lahat po ng uh, ating mga kaibigan dyan na old-timers, mga old subscribers po natin at sa mga bagong subscribers, welcome po sa ating bahay sa Manong Rey-Ban's uh, uh, channel. Marami pong salamat. Ganun din po sa mga taga-sunod or mga followers ko po sa Facebook. Talagang um, tumaas po, tumataas, and it's, it's very consistent. Kaya ako po'y masayang masaya. Although hindi po gaano kalaki yung pagtaas niya, pero happy-happy pa rin po ako dahil noon talagang ano po, stagnant, napaka-slow noon. Wala, hindi po tumataas. Ngayon, oops, tumaas siya. Thank you, thank you. Sana po ipag-share po nyo ang aking mga videos at uh, sabihan po nyo ang inyong mga kapamilya at mga kaibigan na manood po sila sa mga talakayan, mga videos ni Manong Ray. Manong Rey-Ban. Alright. Ang gusto ko pong talakayin ay uh, balik po tayo kay uh, Alice Guo, Mayor Alice Guo, ang suspended Mayor Alice Guo of Bamban, Tarlac. May inilabas pong dokumento si Senator Win Gatchalian. Uh, if I'm not mistaken, meron po siyang uh, Chinese blood si uh, Senator Gatchalian.
At uh, yun nga pong dokumento niya, parang gusto ko pong maniwala. Parang gusto ko pong maniwala. I think uh, um, it makes sense. Yun pong uh, nilabas niya pong dokumento. Kaya parang ano po, totoo para po sa akin. Ito po ay aking reaction lang at opinion. Para po sa akin, totoo yung inilabas ni uh, Senator Win Gatchalian. Na tong si Alice Guo, hindi po yan ang tunay niyang pangalan. Siya po ay nagsisinungaling. Nagsisinungaling siya na ang nanay niya ay Filipina, na Leal ang apelyido. Yan, na iniwan siya ng nanay niya, hindi po yan totoo. Ako, by looks, kitang-kita ko po na Chinese yan. Chinese national po yan. Pwede po siya magpa-tutor, mag, you know, mag-aral ng Tagalog. Kaya pwede pong gawin yan. Or, kung nag-stay po siya ng Pilipinas, na matagal na rin, pwede rin po yan. At uh, napakahusay din mangalap ng impormasyon at mag-imbestiga ni Senator Gatchalian dahil may pinagkunan po siya na document from the government na kung saan nakasaad po dito dahil ang pamilya po ni Alice Guo ay galing Fuji, Fujian, China. According po sa pahayag ni Senator Win Gatchalian at sa nakalap niyang dokumento na pumasok tong si Alice Guo with a passport na ang nakapangalan doon ay Guo Huaping. Naku, parang guwaping. <laughs> Parang guwaping. Guo Huaping. Yan po yung uh, nakikita ni uh, Senator Gatchalian uh, na information na nakalap niya sa isang government document. Yun pong kasing tatay niya nag-apply po ng uh, special visa dahil nga po investor, mag-i-invest sa Pilipinas. Di natin alam, in, sinasabi nila mga investors pero mga tik-tik pala, mga ispya pala ng bansang China. You never know. You know, baka ma- magaling din sila mag-isip. Baka pakawalan nila to that after ten, twenty years, pag dumami ng kanilang mga tauhan sa Pilipinas, pwede na nilang i-dominate o pasukin ang bansa. Nakakatakot din. Dahil nga po sa significant influx, significant increase of Chinese foreign nationals sa atin pong bansa at nagsisi, ano na po sila, nagsisibilihan na po sila ng uh, mga properties, mga, uh, you know, mga lupain, ang luluwang. Kasi afford po nila, may pera po sila. You never know, baka pera yan ng ano, komunistang China. Pambili ng mga lupain.
Kaya yun po yung laman ng uh, dokumento na nakalap ni Senator Gatchalian. At ako po ay uh, personally, parang uh, naniniwala po ako. Although dinideny po yan ng abogado ni Mayor Alice Guo, pero tamang-tama po eh. Pagpasok niya year two thousand three, yung tao na to, Guo Huaping, pumasok sa Pilipinas two thousand three. Yan po ang pangalan niya. Alam niyo po kung bakit nila nilink si Guo Huaping kay Alice Guo? Dahil po sa nanay. Yung suspetsa po nilang nanay ni uh, ni Alice Guo na, sorry po, I'm very poor po ang, ang aking memory. Uh, is it Winley? Uh, parang ganon. Uh, hindi ko po masabi. Uh, Winley, something like that. I-connect po nila, ito pong si Guo Huaping ay konektado. Nanay niya si Li Wenyi ba? Or something <laughs> like that. Konektado po. Kaya kung pinagtutugma, pagkukonect po natin yung dots, siya nga po yun. Siya nga po yun yung batang ipinasok or pumasok sa Pilipinas noong two thousand three at meron po silang special visa dahil nga po investor ang kanyang tatay, nag-invest sa Pilipinas. So, ang konklusyon po natin dyan, kung ang nanay niya ay yung Chinese national na yan, na yung gusto po sana nilang ipa-D N A pero <laughs> biglang tumakbo, kung yan po ang nanay niya, at kung yung, ang tatay niya po ay yung sinasabi ng Chinese national, boom! Huli na. Ibig sabihin, both of her parents are Chinese nationals. Hindi ka pwede, hindi ka qualified maging citizen ng Pilipinas kung both of your parents ay parehong ibang nationality. Yan. Kaya, nagpapakita lang na ito ay pagsisinungaling. Nagpapakita lang na binayaran nila ang ating uh, civil register or kung sino man nagrehistro sa kanya. Talagang uh, ano eh, magtataas talaga yung ano, yung red flag. Dahil saka lang nila ano, uh, ipa-late register, fifteen ba? fifteen, seventeen years? After fifteen years or seventeen years, saka mo lang i-register yung anak mo, napakatagal. Kaya mag ano ka talaga doon, magtatanong ka, it's a big question mark. Bakit ngayon lang? Bakit ngayon lang? Yan. Kaya Para po sa akin, it is just my own opinion, ito pong nakalap ni Senator Gatchalian, para po sa akin, na, na, naniniwala po ako dyan sa ano na yan, sa piece of evidence, piece of, or, or a document from the government. Yan. So, titignan po natin kung uh, saan magtatapos ang investigasyon. Pero balita nga po natin na kakasuhan si uh, suspended Mayor Alice Guo at marami pong mga kaso. Mga kaibigan, mga kababayan ko, uh, tungkol po kay Alice Guo, si Alice Guo po ay isang uh, pagpapakita. Si Alice Guo ay isang patunay na marami pong kalukuhan ang nangyayari sa ating gobyerno. Siya po ay isang halimbawa, nagpapakita ng mga kalukuhan na nangyayari sa ating iba't ibang sangay ng gobyerno. Yan po ang masasabi ko po. Bakit po sila nakakakuha ng mga driver's license, nakakakuha ng mga peking passports, nakakakuha ng mga birth certificates na peke? Bakit? Talagang sa ating pong mga sangay ng gobyerno, marami po ang mga nasisilaw sa pera. Yan po ang pangit po sa atin sa Pilipinas. Kaya hindi umuunlad ang ating bayan dahil marami pong mga iligal na nangyayari kahit po sa loob ng gobyerno. Yan ang hindi tama, hindi maganda sa ating bayan. Bakit? Bakit po nangyayari ang mga bagay na to? Mga kalukuhan po yan. Dapat sentensyahan ng mabigat na parusa kung sino mang government employee ang gumagawa ng mga ganito. Hindi po dapat excuse ang Pangulo. Even for a president, kung nakagawa ang Pangulo ng kalukuhan while serving or while in office, dapat po maparusahan. At no exemption. Mula Pangulo hanggang sa barangay, dapat merong mabigat na kaparusahan. And this is one way of deterring o kaya para takutin ang mga ito at hindi po sila gumawa ng mga kalukuhan sa ating bansa.
Alam nyo, pera, pe, kaya you, do, you, you don't blame these Filipinos na nagsasabing, oh, pera-pera na lang yan. <laughs> Dahil totoo po, sa atin po mga government agencies, kung minsan napaka-stricto nila o kaya, yan, napakahigpit nila. Pero hindi mo alam. Pag binigyan mo pala, pinasuksukan mo pala ng uh, isang daan, dalawang daan, or mil, nako, gagawin nila kaagad. Paano, paano lang pala nila, padrama lang po nila yon. Kunwa-kunwari, uh, paayaw-ayaw, pwede rin palang gawin ang isang bagay. Basta merong suhol, basta binayaran, gagawin nila. Kaya mga kalukuhan to. Mga kalukuhan sa ating gobyerno na dapat malinis. Kaya kailangan nga natin ng isang seryoso na isang leader na talagang magpapatupad ng batas at wala pong exemptions, walang kinikilingan. Dapat ipatupad ang batas. Dapat parusahan ang mga gumagawa ng mga kalukuhan sa ating bansa. This has been a perennial problem sa ating bayan. Pero pag nakikita po nilang maraming nakakasuhan, maraming nabibilanggo, of course, they will be afraid to do such, to do those things. Kaya kailangan natin ng Pangulong may paninindigan, Pangulong talagang magtutulak at mag-iimplemento, uh, mag-implement ng batas. Dahil kung meron po tayong leader na mahina, leader na pwedeng uh, suhulan, wala. Talagang walang mangyayari sa ating bayan. Of course, we as a nation, we dream. Tayo po'y nangangarap ng isang matinong gobyerno, ng isang mahusay na gobyerno, ng isang malinis na gobyerno. Kaya natin to. Kailangan lang natin ng mga matitinong leaders ng bansa. Kaya dapat ang piliin po natin, ang paupuin po natin ay yung mga matitinong politiko. Sana yung mga bago na. Dahil itong mga luma, well, pagpapayaman lang din at pagnanakaw ang ginagawa nila. Kaya mga kababayan, I appeal to all of you, my dear countrymen, na dapat suportahan po natin ang isang matino at mahusay at malinis na gobyerno. Iboto po natin ang mga matitinong opisyal. Yan po ang epekto kung tayo po'y naghahalal ng mga opisyales ng gobyerno na mga korap. Sila po yung mga nagbabayad, nagbibigay ng ayuda during campaign period. Sila po yung uh, bumibili sa inyong mga boto. Sila po yung mga klase ng mga politiko na ano, hindi po yan mapagkakatiwalaan at sisira sa ating gobyerno. Kaya mga kababayan, balik po tayo kay Alice Guo. Si Alice Guo ay isa lang pong halimbawa. Isang pagpapakita ng isang sakit nating mga Pilipino na dapat nating lunasan, dapat nating tanggalin at baguhin yung mga kalokohan na yan. Hindi tayo dapat nagpapasuhol. Dapat matuto tayong magsabi na that is not right. Hindi ako tumatanggap niyan or hindi yan tama. Matuto tayong magsabi na hindi yan tama. Otherwise, wala. Pera-pera na lang po ang ating uh, magiging uh, galawan dyan po sa ating mga ahensya ng gobyerno at napakapangit kung ganun. Anyway, my dear friends and my dear countrymen, sana po magsilbing uh, leksyon po ito si Alice Guo sa mga government leaders. Sana po maging seryoso tayo at ipatupad po natin ang batas. Nang sa gayon, tayo po ay magkaroon ng isang mahusay at matinong gobyerno. Yan po ang pinapangarap natin. That's all for now. Marami pong salamat. Please subscribe to my channel, Manong Rey-Ban. At uh, ako po'y uh, nagpapasalamat once again sa mga bago ko pong subscribers. Mabuhay po tayong lahat. Ipaglaban ang lahing Pilipino.